Aries, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Aries, sa two-digit number game ay number thirteen at number eleven, at sa three-digit number game ay number six, number one at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number fourteen, number twenty-one, number forty-two, number five at number ten, na gabay ng kapalaran. Taurus, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Taurus, sa two-digit number game ay number six at number thirteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number five, at sa lotto ay number twenty, number eighteen, number thirty-nine, number twenty-four, number thirty-one, number two, na gabay ng kapalaran. Gemini, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Pagtulong, Gemini, sa two-digit number game ay number fourteen at number thirteen, at sa three-digit number game ay number four, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-four, number forty-two, number thirty-five, number five, number seventeen at number thirty-one, na gabay ng kapalaran. Cancer, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Cancer, sa two-digit number game ay number fifteen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number three, at sa lotto ay number twenty-three, number two, number sixteen, number ten, number thirty-three at number thirty-nine, na gabay ng kapalaran.
Leo, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Leo sa two-digit number game ay number ten at number fourteen, at sa three-digit number game ay number four, number five at number one, at sa lotto ay number thirty-one, number twenty, number thirty-nine, number thirty-four, number twenty-five at number five, na gabay ng kapalaran. Virgo, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Virgo sa two-digit number game ay number seventeen at number twelve, at sa three-digit number game ay number five, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number sixteen, number thirty-four, number ten, number five at number thirty-six, na gabay ng kapalaran. Libra, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Libra sa two-digit number game ay number fourteen at number twelve, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number thirty-one, number seven, number thirty-six, number ten, number twenty-three at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Scorpio, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Scorpio sa two-digit number game ay number nineteen at number eleven, at sa three-digit number game ay number four, number two at number one, at sa lotto ay number eighteen, number twenty-seven, number thirty-six, number four, number forty-one at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Sagittarius sa two-digit number game ay number eighteen at number four, at sa three-digit number game ay number six, number four at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number thirty-six, number thirteen, number eight, number twenty-one at number thirty, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Capricorn, sa two-digit number game ay number ten at number fourteen, at sa three-digit number game ay number five, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-three, number two, number thirty-one, number thirty-seven, number twenty-nine at number forty, na gabay ng kapalaran. Aquarius, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Aquarius, sa two-digit number game ay number eleven at number eighteen, at sa three-digit number game ay number five, number four at number two, at sa lotto ay number twenty-nine, number forty-two, number ten, number eight, number thirty-three at number twenty-six, na gabay ng kapalaran.
Pisces, huwag kang malulungkot sa buhay pag wala pang dumadating na swerte sa mga ginagawa, o mga pangarap. Ganyan ang buhay, laging napupuno ng pag-aaral para mas mapabuti ang buhay. Hangga't may pangarap ay magiging masaya. Pisces, sa two-digit number game ay number ten at number fifteen, at sa three-digit number game ay number five, number two at number one, at sa lotto ay number nine, number twenty-four, number thirty-three, number forty, number sixteen at number thirty-eight, na gabay ng kapalaran.